Guys, nandito tayo ngayon sa uh, dam ng ano, yan, Tres Cruses Irrigation System. So yun, ito na yung update ngayon. Yan, talagang naubos na yung ano, yan, wala nang tubig oh. So talagang isipin natin yan. Yung gilid niyan dati halos ano yan, halos puno yan. So ngayon, so talagang ibig sabihin ang lalim pala talaga nito. Ayan oh. So halos puno yan dati nung hindi pa nasira yung uh, pinaka ano doon, pinakaharang. Yan. Ayan, so ito din yung, yan din yung sa baba, yan oh, wala nang tubig. So diyan bumabagsak yung tubig. Yan, mga bato-bato na lang oh. Yan. So yan, pupuntahan natin yan. Grabe. Ah. <laughs> Yan guys oh. Nakakatakot. <laughs> Ah, dahan-dahan lang ga. <laughs>
Pang ano?
Ha? Ano Jo, nakakatakot ba? <laughs> Ayan. Yung mga kasama natin, oh, kaway-kaway Mark.
Nakakaano?
Jun, kaway-kaway Jun. <laughs> Ano?
Solid. Umuga!
Ha? Umuga. <laughs>
Parang ka dito sa
Ayan. Yan yung sa baba, puro na bato.
Umuga.
Ayan.
Okay na yan.
Tara, go, go. Tingnan natin kung saan yung ano. Tingnan natin kung saan yung bumibiak na ano.
Saan napunta yung mga tubig? Uy.
Ha?
Ano yun?
Bakit?
Ano yun?
Ya.
Tumutunog?
Saan?
Ayun.
<laughs> Doon muna, baka ito naman yung <laughs> baka ito naman yung babagsak.
Ah, ito. Akala ko ahas eh.
<laughs>
Alam ko ahas. Ano to?
Ha?
Oh, open.
<laughs> Drive ka muna, drive ka muna.
Hindi ka marunong lumungay.
Yan, papunta tayo doon sa baba, oh. Diyan yan sila pumunta, oh.
Ah!
Ano? <laughs> Kaya? <laughs> Ha? Ay, hindi yan takot.
Takot ako.
<laughs> Ayan. Yung kasama namin parang ayaw bumaba, takot. <laughs> Ayun. Hindi kaya yan, nana. Uy!
Wag.
Sige, sige. Ayan guys, so ito pala yung nasira na harang. Ayan. So yun, ito yung dinadaanan namin, oh. So yan yung buhay, <laughs> yan yung buhay bigay na ano, na harang.
Dala mo, dito nga ako eh.
Kaya naubos yung tubig.
Lo, parang ano.
Gagi, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Yan. So, maganda.
Anis!
Ang ganda oh. Yan, ito yung mga bato-bato oh. Yan. Talagang naubos din talaga yung tubig pati sa baba. Yan. Hmm. Ingat lang. <laughs> Ubos talaga yung tubig tayo, no? Eh.
Di naman binaha doon.
Oh, oh.
Ito nga, tanggal-tanggal nga bahay dyan eh.
Ay, may bahay dyan natanggal tayo?
Oo.
Bu
Ay, ayun no.
Tanggal ang bahay dyan.
Buti wala namang ano-ano kasi nakalikas naman, no?
Wala namang namatay.
Oo. Ibig sabihin may bahay pa dyan sa gilid.
Oo, yung sinupit dyan, yung tabing daan, tabing tubig talaga.
Ah.
Pagputok nan, mo, talop, lumabas ang lutang-lutang na, ano, sa tubig.
Oo.
O, yan ang mga pinagkuhanan nung araw ng mga Kastila.
Napakadelikado to, gra. Ah, yung butas na yan, dati pa talaga yan, no?
Oo, antes na yan. Yan ang pinagkuhanan nito mga ganito. Kumpro nung ito ginagawa.
Ah, oo.
Yan nila tinatabas ng tinatabas. Panahon pa ng Kastila noon.
Kaya nga eh.
Oo, araw pa. Dekada eighteen pa yan.
Hmm.
Siguro.
Grabe. Wala na pala, no? Yung inasahan na pala, galing pala talaga sa taas to. Ngayon wala na. Yung tubig.
Oo, unang pumutok yun. Yun doon may namatay. Ilan ang namatay doon.
Ah.
Tapos yung piggery dyan, nadala yung mga babo.
Mhm.
Nakakatakot naman dyan.
Alin?
Nakakatakot ba dyan?
<laughs> Pagulong ka talaga, sigurado rin. Yan, so ito yung nasa baba. Yan, oh. Yung nasa taas, guys. Oh. So, yung sa baba. So, ganito pala to. Ayan, may mga bato-bato. Oh. Ayan. So, may mga butas-butas.
Gubat.
Sayang, dapat may pamingwit tayo, no? May ano. Ayan, oh.
Fishing rod.
Panghuli ng ano. Mark.
Gawa na lang.
<laughs> Gawa na lang. <laughs> Ah,
Pwede yan. Maraming ano dun, no? Pwede na gawing string.
saan? Oo. Bakit, marunong ka ba?
Hindi.
Ay, saan?
Hanggang dulo to kuya, no? Malayo, malayo, malawak to.
Oo. Try natin bumaba doon. Ayan guys, so may mga, may ano pa, may nanguhuli pa ng isda.
Nakakatakot.
Yan. Uh, ha?
Yung bike kaya doon.
Yung bike.
<laughs> Mamaya mo na alalahanin yon. <laughs> Tara, go. Ano, baba tayo.
Ngayon na.
Gagi. Ayun oh, ayun oh, may nahuli na si kuya oh. Ah, ano?
Ano yan?
Hito.
Hito? Hindi ko makita.
Mukhang malaki ah. Tara, tignan natin.
Tara, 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 tara.
Parang
Wala sa wala sa Maynila yan.
Ay, wala talaga.
<laughs> Nasa bun.
<laughs> Sa ilog ng Maynila, meron.
Uh, nasa <laughs> Gagi dito oh.
Ay, hindi. Wala palang, ano, walang hito sa ilog ng Maynila. Charot.
Ito oh, parang ano din ah, parang parang swimming pool din to ah.
Kaya nga eh.
Ayun oh.
Paano to?
Gagi, dahan-dahan lang.
<laughs>
Mais ka, slide. <coughs> Gay.
mahirap.
Saan ba dumadaan niya si... Yan nga yung ano, <laughs> challenge yan. <laughs> Para nag-hiking din ah. <laughs> Ayun, may mga ano pala. Ngayon guys, bababa kami. So, pupuntahan namin yung ano, yung mga nanghuhuli ng ano, isda. Yan, pauwi na. Aray. <laughs> Hirap jo. <laughs> Aray.